Ayan, what is up mga kapitbahay? Welcome back to my home lab. Okay, for today's video mga kapitbahay, meron tayong isang subscriber nagtatanong. Nagtatanong po siya sa akin, gusto niya kasi magtayo ng business na magko-contribute siya ng internet, which is gusto niya maging I S P provider, which is yan yung uso sa mga probinsya. Gusto mo maging small time uh, I S P provider, yan yung mga uso kasi sa mga ibang probinsya. Hindi pa abot ng malakas na signal at saka hindi pa abot ng mga fiber. Okay? Yan po yung katanungan ng isa nating kapitbahay. Gusto niya magtayo ng business na I S P provider. Nagtatanong po siya sa akin, mukhang hindi siya uh, familiar o hindi siya techie. Nagtatanong po siya sa akin kung kaya ba niya mag-set up or ano nga ba yung actual na mga dapat mong kailangan na bilhin or ano yung mga dapat na uh, i-consider mo para makapagtayo ka ng isang uh, uh, business na which is I S P provider. Okay? So, yan yung mga tinatanong niya. Ito mga kapitbahay, kung gusto mo talaga ng legit na magiging I S P provider ka, medyo may kamahalan po kasi yun. Uh, kailangan mo kumuha ng uh, uh, mga uh, license permit, ganon, or para pwede ka magbenta or pwede ka magbenta ng internet sa galing sa mga provider. Pero kunyari ikaw lang individual na gusto mo lang mag-share ng internet, kumita ng konti, ito po yung mga steps na dapat mong malaman para makapagtayo ka ng isang uh, uh, Wi-Fi business sa bahay mo or magiging small time I S P provider. Okay, nalilito po kasi siya. Ito yung kwento niya. Nalilito po kasi siya kung ano nga ba daw uh, ang mas maganda. May nababasa or may napapanood kasi siya daw siya sa YouTube ng mga naka-fiber optic. Hindi niya alam kung saan isasaksak, kung ano ilalagay, kung ano, paano nilalatag. Kasi may napapanood daw siya sa mga vlog, sa mga YouTube, sa mga kapwa vlogger natin. Hindi daw niya masyadong naintindihan, hindi niya masyadong uh, na-explain mabuti kung ano ang step by step. So ngayon, i-walk through natin siya, ipapakita natin sa kanya kung ano ang pinaka step by step na kung gusto mo talaga magtayo ng uh, sarili mong uh, small time I S P provider. Okay, let's go. Stay tuned mga kapitbahay. Uh, pag-uusapan natin, explain ko ng konti sa kanya uh, step by step para maliwanagan siya. Okay, at saka magkaroon din siya ng idea kung ano yung mga dapat niya bibilhin. Okay, kung ano yung swak sa budget na. Okay, let's go. Ayan na nga mga kapitbahay. So, unang-una mga kapitbahay, syempre kailangan mo ng plan. Okay, so ito muna ipapakita ko sa inyo. Ito yung question ng ating kapitbahay. Ito yung question niya. Uh, ayan. Di ko alam ano mga needs if mag-fiber optic gamit mo pang provide ng internet sa customer mo. Okay? So, yan po yung tinatanong na. Okay? Kaya i-explain natin sa kanya ngayon kung ano yung unang step by step. Okay? So, let's go. Pupunta tayo dito sa P C natin. Meron tayong hinanda sa inyo na uh, drawing para maipakita natin actual sa inyo. Okay? So, ganito po yun. Okay? So, punta tayo dito sa P C natin. Ayan. Kanyang mapapansin. Meron tayong drawing. Ito yung sample. For example, ito yung home network mo. Ayan. Yan yung home network mo. Tapos, ito mamaya na to. Ito yung mga client mo na target mo na bibigyan mo ng internet. Okay, ito yun, itong mga to. Okay, so unang-una mga kapitbahay, syempre kapag gusto mo mag-share ng internet na pipitsugin or yung mga patago lang ng mga I S P provider na nagbibigay ng mga internet sa kapitbahay mo. Kasi syempre, kung kunwari ikaw I T ka, tapos gusto mo mag-business, so ganito lang yung gagawin mo. Siyempre, kailangan unang-una meron tayong internet. So, ito yung modem natin. Ah, pangalan natin, modem. Ah, ito, assuming, ito yung modem na binibigay ni, ah, P L D T, Globe, or anumang I S P provider yan. Yan yun. Okay? Ang pangalawa, kailangan meron kang firewall. Yan yung magmamanage or meron kang external firewall na magmamanage ng bandwidth management mo at saka yung, ah, P P P O E account creation. Kasi usually, ah, ang mga ginagamit ng mga naggagawa ng mga business ng mga I S P provider is naka P P P O E connection, which is, ah, magbibigay ka, ah, ng isang router. Ah, ang tawag nila doon is, oh, ah, ano ba tawag nila doon? O N U. O N U. Ayan. O N U net device. Ayan. Ito yung mga O N U yan. Yan yung mga binibigay doon sa mga, ah, bahay, which is, ah, parang, ah, parang kung ano yung binigay sa'yo ni I S P provider, parang ganun din. Okay? So, may dalawang scenario po kasi yan kung paano mo i-distribute yung internet mo. Okay? Ah, pwedeng P two P, which is P two P, tawag natin din po-, point to point to multi-point, which is magsiset up ka ng isang malaking, ah, ah, antena sa bahay mo. Tapos, ang mangyayari, lahat ng mga client mo is magsiset up ka ng isang, ah, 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 outdoor, ah, P two P router na magko-connect dito. Ayan, magko-connect dyan. Like for example, ganyan. Bahay na una yan, connect yan dito through wireless. So, yan yung tinatawag natin na, ah, P two P connection. Okay, tapos yung isa naman is, ah, F T T H, yung tinatawag nila na fiber to home, ah, ah, connection, which is from your, ah, from your, ah, area, meron kang, ah, switch, meron kang O L T, tapos nakalatag na fiber, which is, kunwari, eto, ah, O L T to, yan, nakalatag na fiber, papunta dito sa router ng, ah, router ng, ah, bahay na pagsisendan mo ng internet. So, ganun po yun. Parang, kunwari, magpakabit ka ng P L D T home fiber. Parang ganun yun. Ah, nilalatag nila yung fiber galing doon sa N A P nila, papunta doon sa bahay nyo, papunta doon sa O N U, sa, ah, wireless, ah, modem router na binigay mo sa kanila. Okay? So, ganun lang. Tapos, siyempre, for example, mayroon ka ng modem, mayroon ka ng firewall. So, dito sa firewall, pwede kang gumamit ng P F Sense, pwede kang gumamit ng MikroTik. Nasa sa inyo na po kung, ah, tag nito, ano yung kabisado nyo or saan kayo familiar. Kasi, Uh, eto sasabihin ko ah, kasi kung ikaw gusto mo magtayo ng ganun uh, uh, business, dapat techie ka. Mm. Kasi pagdating sa configuration ng MikroTik or P F Sense, medyo malalim kasi yun. Kasi meron tayong mga tinatawag na configuration ng uh, P P P O E or uh, V LAN setup or yung mga tinatawag nating uh, uh, blocking ng website or restriction. Kasi kailangan syempre uh, yung network mo secured. Kasi kunyari ang pinagkabitan mo is uh, I T rin pala, hacker. So iba-bypass niya yung network mo. Kailangan may familiar ka talaga pagdating sa network or pagdating sa I T. Okay, so kunwari kompleto ka na. Yan, ganyan. Yan, ganyan. Kompleto ka na. Meron ka ng uh, MikroTik or P F Sense, meron ka ng switch, meron ka ng O L T. Okay, so ano nga ba ang tinatawag na O L T? So ang O L T, ito mga kapitbahay, kunyari, mag F T T H ka, mag fiber to home connection ka, kapag maramihan na, kailangan mo ng O L T. Okay? Pero kunyari ikaw, budget meal lang, uh, gusto mo lang mura, pwede ka mag P two P. Pero dapat i-make sure mo na yung mga client mo is mayroong line of sight dito sa bahay mo, which is makikita nila to or walang nakaharang na puno, walang nakaharang na building para makita nila yung uh, antena mo para makapag P two P ka. Okay? Pero pagdating sa mga probinsya, syempre sa probinsya mayroong liblib, mayroong mga puno, mayroong mga uh, uh, nakaharang na bundok. So madalas ang ginagamit nila is fiber. Okay? Which is medyo mura kasi kapag P two P, medyo mahal yung mga P two P router, medyo may kamahalan yun. At saka mahal yung antena. Pero pag yung fiber, medyo mura lang, tsaka hindi ganun kamahal yung media converter. Okay? So ano nga ba ang media converter? Kung inyo mapapansin. So for example, ito yung ating media converter. M C, media converter. So ang media converter, ang trabaho po niyan is, like for example, uh, yung bahay na to, maglalatag ka ng, uh, uh, tag nito, ng fiber papunta rito sa O L T mo. Or kunwari wala kang O L T kasi nag kasi yung O L T mga kapitbahay, yung optical line terminal is medyo may kamahalan po yan. Like for example, G P O N or E P O N. Pag E P O N, medyo mura. Pag G P O N, so pag G P O N, uh, gigabit uh, optical network, gigabit na siya. Pero pag E P O N, yung mga normal lang, ten by one hundred lang. Ito kasi, uh, pag bumili ka ng O L T, ito kasi, ang O L T is, ang trabaho po niyan, siya yung, like for example, uh, yung O L T is maglalagay ka ng fiber, tapos maglalatag ka ng isang pirasong fiber, papunta dito sa poste, Ah, wait lang. Papunta sa poste, tapos maglalagay ka ng N A P box doon. Maglalagay ka ng isang ano, uh, N A P box na mayroong splitter na one by sixteen. So, for example, uh, yung O L T mo is mayroong, uh, six, uh, four P O N, which is apat yung, uh, port niya, which is yung passive optical network niya, apat yung saksakan ng fiber. So, sa apat na yun, pwede ka maglagay uh, ng apat na, uh, N A P box. Kung inyong mapapansin, sa poste may nakadikit na itim, yun yung tawag is N A P box. Nakakabit dun dun sa O L T, sa mga provider. Tapos every N A P box na yun, isang fiber papunta rito sa area mo, sa O L T mo, papunta sa N A P box, pwede ka mag-distribute ng, or pwede ka mag-connect ng client na sixteen, kasi naka one by sixteen yun. sixteen piraso na bahay. Okay? So, ganun yung trabaho niya. So, kunyari, tipid ka, wala kang pambili pa ng O L T. Tapos namamahalan ka sa P two P, pwede ka muna mag-media converter. So, ano nga ba ang trabaho ng media converter? So, ang media converter is, yan yung nagko-convert ng, uh, uh, data to light papunta dito sa client mo. So, ang mangyayari dyan is, eto, yung MediaCon na to is nakakonect dyan sa switch mo, tapos, copy. Tapos, dito sa end ng bahay mo, kasi A and B yan, meron din dyang, uh, meron din dyang MediaCon na connected dito sa router. Yan. Sa router sa bahay. Kasi i-convert na yung data to light para mas mabilis. Kasi hindi naman tayo pwede maglatag ng LAN cable kasi may limit, magkakaroon ng loss. Hindi katulad ng fiber, pang malayuan. So, pwede ka maglatag ng fiber kahit malayo na walang, uh, sin, walang data loss, which is napakaliit lang. Hindi kagaya ng kapag naka-LAN cable ka, pag naglatag ka ng lagpas three hundred, may data loss na yun, babagal na, hindi na ma-get, hindi na ma-achieve yung tamang speed. Okay? So, ganun yung explanation kasi may limit. Okay? Pero pag fiber, wala. Kaya kahit malayo, pwede. Tapos, merong fiber yan na nakalatag na ganun. Yan. So, MediaCon, A and B, papunta sa client mo. Tapos, may R J forty-five. Kasi, ang media converter, kung nyo mapapansin, ito yung mukha niyan. Media, ayan, media converter. Ayan. So, ayan, katulad niyan. Meron siyang fiber optic, ayan, fiber optic, tapos may LAN. So, yung LAN na yan, nakakonect yan sa switch mo sa, uh, bahay mo, tapos yung dulo, yung B, nakakonect doon sa, uh, bahay ng client mo. So, yan yung mangyayari. So, ang mangyayari kapag naka-media converter ka, kunwari, meron kang fifty na ba, uh, kunwari, meron kang eighty na bahay na lalagyan, so, eighty na MediaCon din. So, medyo pricey talaga, pero ganyan talaga kapag nagbi-business, kailangan mo maggastos. So, ganun, madami. So, kunyari, uh, sixteen plus sixteen, ganun kadami na media converter yung lalagyan mo.
Ganun kadami ang media converter sa loob ng bahay mo. Maglalatag ka palagi ng kable. Pero kunyari, medyo may pang-budget ka na, ayaw mo na ng magulo, ayaw mo na ng mag-media converter, doon papasok yung O L T. So, ang O L T, so for example, yung O L T, ayan, kunwari, ito yung O L T, O L T yan ah. Tapos, uh, wait lang, magbigay tayo ng router. For example, yan, kunwari, copy, one, two, three, four, five, six, paste. Yan, bawat bahay mo, syempre, bawat bahay merong ano yan, O N U. Merong router na pwedeng lagyan ng fiber. Yan. So, kapag naka-O L T ka, ang gagawin mo is, maglalagay ka ng, kunwari, ito, connected na to. Itong switch na to, connect, nagko-connect yan dito sa O L T. Ito yung nagbibigay ng internet. So, dito sa O L T, maglalatag ka lang ng isang fiber, which is, kunyari, uh, kunyari, ito yung ating ano, kunyari, ito yung ating, uy, asan ka na? Kunyari, ito yung ating poste, ito yung N A P box. So, from O L T, maglalatag ka ng isang fiber papunta rito sa N A P box. Yan. Tapos, lahat ng client mo, kasi which is dito sa N A P box mo na yan is meron kang one by sixty na splitter. So, pwede ka mag-connect dyan lahat. Yan. Dyan mo i-connect lahat ng client mo. Ba't ganun? Yan. Nakaganyan. Pangmaramihan. Pero, kailangan mo talaga gumastos. Yan. Kunwari, sa isang, kunwari, sobrang yaman mo na, ang dami mo ng client, sa isang barangay, pwede ka magbigay ng isang O L T, ng isang N A P box, like maglatag ka ng isang fiber, tapos, pwede ka mag-distribute ng maraming N A P box sa isang fiber na yon para makapag-contribute ka <clears throat> ng mga uh, connection dun sa mga bahay na gusto mo paglagyan. Okay? So, ganun po yung setup niyan. Kailangan mo magganyan kapag naka-O L T ka. So, yun yung setup na medyo may budget na. Pero kung wala, eto yung setup. Bili ka lang ng Mediacon. So, magkano ba yung Mediacon sa uh, online? Mura lang yung Mediacon. Uh, Lazada. Ito, walang price. Ba't walang price to? Mediacon.
Uh, ayan, mura lang. Mga nasa, uh, may mga ganyan nga, oh, may six hundred. Mura lang yung media converter, pero, ayan, oh, pero, hindi na ganun ka-branded yan, pero matibay din po yan. So, gusto mo makatipid, pero medyo magulo. Uh, marami kang ilalagay na MediaCon every bahay. Sobrang hassle. In, unlike na kapag naka-O L T ka, is maglalatag ka lang ng isang fiber papunta sa N A P box mo, pwede ka na mag-distribute ng madami. Hindi ka na maglalatag ulit ng maraming fiber from bahay mo papunta sa uh, uh, area na yon. Like, for example, uh, kunyari, uh, taga ano ka, uh, taga Cavite ka, tapos may isang barangay. So, sa isang barangay na yon, which is dito sa area mo, nalagyan mo na lahat ng fiber, tapos may isang barangay na gusto magpakabit ng mga internet ng mga bahay. So, ang gagawin mo is, maglalaan ka lang ng isang uh, P O N, uh, passive optical network dito sa P O N na to, maglalatag ka, magawa ka ulit ng isang N A P, lalatag mo lang dyan. Kunwari, dun sa area na yon, uh, meron tayong ano doon, uh, uh, sixteen din na bahay ulit. So, maglalatag ka lang ng isang fiber. Uh, maglalatag ka lang ng isang fiber. Tapos, maglal-, papunta dito ulit sa N A P mo na to na six, sixteen, one by sixteen. Tapos, dyan mo ulit kunik yung mga client mo. So, ganun lang kasimple mga kapitbahay. Ganun lang yung mga dapat mong i-consider. So, <clears throat> ang dapat mong bilhin is MikroTik or di kaya P F Sense switch at saka mga media converter kung gusto mo mag-F T T H, which is, uh, fiber to home connection. So, ganito yon. Ayan. Sana naintindihan mo. Diba? Kung meron kang comment, comment down below. Pero kunyari, meron ka ng budget, pwede kang bumili ng O L T para pangmaramihan, para less hassle ng latag ng kable. Pero kunyari, uh, basic lang muna, malapitan lang, hindi ganun ka malayo, tsaka mayroon ka namang line of sight, pwede ka nang mag P two P, which is maglagay ka ng malaking antena sa taas ng bahay mo, tapos mag P two P ka. Yan, lahat ng bahay na yan, lagyan mo ng P two P antenna, which is nabibili lang din naman yan ng mura sa Shopee. P two P uh, network. Yan, yung mga P two P router. Ayan. Yan, yung mga ganyan. Ito, yung mga mura, one six nga lang yan. No? Kuwari, pang malapitan lang, mga one kilometer lang. Yung mga ganyan, bili ka ng ganyan, P two P. Bili ka ng malaking antenna. Ayan, mga ganyan. Ganyan yung setup. Tapos, i-set up mo yung ganyan mo. P two P, point to multi-point, or, uh, P two P talaga. Pero, kailangan mo ng, kunwari, sixteen yung bahay. So, sixteen din na ganito yung bibilhin mo kapag naka P two P ka. For example, uh, Sa kabilang side, gawa ka ng isang ganito, multi-point, tapos sixteen din na ganyan yung bibilin mo. So, almost the same lang, gastos din, pero less hassle kasi hindi ka na maglalatag. Pero mayroong uh, downside yan kasi syempre pag wireless, hindi naman recommended talaga na P two P na unless na lang kung naka uh, fiber P two P ka, which is yung gigabit na. Medyo may kamahalan talaga kasi yon. Pero kunyari, gusto mo lang ng makamura or solid na speed, so mag F T T H ka na, yung fiber to home, which is mag media converter ka, tapos end-to-end, pwede po yun. Or kung medyo may pera ka, mag O L T ka. Okay? So, ito pa yung dagdag bago natin tapusin to. Ito pa yung dagdag. Siyempre, ang inuulit-ulit ko, pag nagtayo ka ng ganitong business, ayan, pag nagtayo ka ng ganitong business, kailangan may background ka talaga sa I T. Kasi, siyempre, magko-configure ka nito. Ayan, ganyan. So, ito, maraming nagbablog nito na how to configure O L T. So, wala nang akong actual O L T kasi dito sa bahay, nag-share ako ng internet through P two P lang kasi malalapit lang. Hindi ko kailangan tong mga to. Ayan. Pero, kung gusto mo ng malayuan talaga, etong kailangan mo, O L T or media converter. So, ang magiging challenge mo dyan kung paano mag-set up ng P P P O E server, bandwidth management, tsaka yan yung mga aralin mo, tapos yung mga creation ng account. So, pagdating sa pfSense, meron tayong mga video na how to create P P P O E server, how to create account, how to limit bandwidth P P P, P P P O E per I P or per account. Marami tayo niyan sa uh, channel natin. Browse lang po ninyo kung gusto nyong manood. Pero sa mga iba na gumagamit, merong mga vlogger na merong nagbablog na MikroTik yung gamit nila. Marami po dyan. Search lang nyo sa YouTube. Marami sila dyan. Naghalo-halo. Lalo kasi yung mga vlogger na mga taga-probinsya, yun yung ginagamit nila. Okay? So, ito kasi si pfSense. Kasi yan talaga yung uh, firewall ko, which is ang vlog ko kasi talaga pagdating sa firewall is yung mga enterprise po, mga company like FortiGate, uh, Sophos, pfSense. So, ito yung pfSense, binlog ko lang to kasi meron dati talagang nag-try na magtanong na ano yung pinakamura at saka sulit, friendly user na firewall na pwedeng mo bilhin na walang yearly na secured naman. So, ito, kaya binlog ko. Kaya dyan nag-start yung YouTube ko. Okay? So, maraming salamat. God bless and peace. Sana may naintindihan kayo. Kung merong comment kayo, comment down below para maisagot ko or ma-explain ko ng mabuti. Pero sana naintindihan naman ninyo. Medyo malinaw naman yung explanation ko. Ganun lang ang kailangan mong gawin. Okay? Ang mga kailangan mo is Firewall, MikroTik, P F Sense, any kind ng firewall na mayroong pwedeng mag-manage ng P P P O E account, um, bandwidth management. Yan lang naman kasi importante eh. Bandwidth management, P P P O E account, tsaka restriction para okay yung network mo. Tapos, media converter, O L T, or P two P, yung mga kailangan mong bibilin. Yan. Okay? So, maraming salamat. God bless, peace, and sana may natutunan na naman kayo today. Uh, maraming salamat. God bless. So, bago pala natin tapusin tong video na to, shout out pala dito sa tropa natin. Ayan, ito. Nagpapa-shoutout pala to eh. Office mate natin to eh. Uh, sino nga bang office mate ko yun? Si, si Vince. Ayan. <laughs> Si at Vince, Vince T V. Ayan. Shout out sa'yo. Uy, hindi pala kita na-subscribe ah. Wait lang. Ah, bago lang. Uy, five subscribers. Subscribe natin yan. Alright, so eto gamer to eh, nag-start start. So game game siya. Kaya shout out sa'yo bro. So tropa nating I T yan, isa sa mga encoder natin sa office. Kaya uh, nag-comment po siya pa shout out. Maraming salamat. God bless, peace, and thank you so much.